<laughs> Ah. Bata, yung katibayan kay kay pamagbantay ko ang kakuyambong.
Nalak ano kaya
Hmm. Hmm.
Meron nung nag-alok sa amin ng mangga, pinatingnan kahapon eh.
Ah, pinano?
Me, binebenta ko sa amin, kaya lang medyo mura pa.
Saan mo?
Sa gawing matang tubig naman na baliwag.
Ano? Sa puno pa.
Ah, ang kuwan po niya mga bandang abente pa.
Mga four hundred naman.
Ah, baka merong five hundred. Maluwang po eh.
Ayun.
Hmm.
Ako na lang babawi.
Apo ano, di, di, hindi man ho kami nag-spray nun ay.
Ah, ano lang.
Binan, binin, inalok lang po sa amin, binebenta.
Magkano nakuha niyo?
Eh, kamukha lang din po nung sa inyo na yun.
one hundred.
Ah, ala rin pong balot.
Yan naman, kahit walang bag, hindi naman
Oo.
Ah, ah,
masyadong ano, ano. Di maraming ano, yung
yung
Hindi lang nahulog yan, ang daming ano, eh, nasira eh.
tulog.
Nahulog lang sa mga ano.
nawalay po rito, easy naman papa, ano, puto-puto.
Ala ng bomba.
Ala na rin.
Wala nang sisisa.
Ano?
Inatupag na lang, puro alak.
Kaso paano binabalot? Kaso paano binabalot naman siya?
Mahirap daw sa mga tao rito.